Ang alak na hindi ko dapat inumin. Isang kwento ng isang aswang sa probinsya ng Capiz. Gabi na, may naghihintay pa sa akin sa kanto ng lumang bahay. Ang tunog ng lumang radyo ng lolo ko ang bumasag sa tahimik na gabi. Noong bata pa ako, madalas akong bumibisita sa baryo ng aking lola sa Capiz. Sabi nila, ang Capiz daw ay puno ng aswang, ng engkanto, ng mga nilalang na hindi dapat nakikita ng tao. Pero hindi ko ito pinaniniwalaan noon hanggang sa isang gabi na hindi ko makakalimutan. Nasa labas kami ng bahay ng barkada ko, si Marco, nagiinuman. Malapit na ang piyesta kaya nagpasya kaming magpainit ng gabi sa isang bote ng gin. Tatlo kaming magkasama, ako, si Marco at si Lando. "Huling tagay na 'to ha, may pasok pa tayo bukas," sabi ni Lando. Pero halatang gusto pang uminom. Tamang kwentuhan, tawanan at konting takutan hanggang sa napansin kong may isang lalaking naglalakad sa madilim na kalsada, matangkad, payat, at tila ba hindi lumalapat ang paa sa lupa. Diyos ko, bakit parang lumulutang siya? Hindi ko na lang pinansin. Baka lasing na lang ako. Pero napansin kong tahimik lang si Marco at si Lando. Pareho silang nakatitig sa taong iyon. At saka ko napansin, nakatingin rin siya sa amin. Isang malamig na hangin ang dumaan sa balat ko at biglang tumindig ang balahibo ko. Bakit parang alam niyang pinapanood namin siya? Ang lalaking iyon ay nakasuot ng lumang damit, parang hindi na ito napapalitan ng ilang taon. Marumi ang kanyang balat at tila ba natutuyo na. Ang mata niya walang puti, parang puro itim. Nilampasan niya lang kami. Pero nang makalayo siya ng konti, napansin ko na bigla siyang huminto at dahan-dahang lumingon pabalik sa amin. "Tangina, sino yon?" bulong ni Marco. Hindi siya tao. Nakita naming dahan-dahan niyang inangat ang kanyang kamay at itinuro kami. Hindi ko alam kung bakit, pero bigla akong nakaramdam ng matinding takot. Yung tipong parang may humahawak sa dibdib ko at pilit akong hinihila pababa. Bigla na lang siyang tumakbo, diretso sa amin. Shit! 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 Napatalon ako mula sa upuan at mabilis na pumasok sa loob ng bahay. Napasara ako ng pinto, humihingal at nanginginig ang katawan ko. Sa gilid ng mata ko, nakita kong nakatayo sa bintana si Lando. Diyos ko, anong ginagawa niya? Hinila ko siya palayo. "Gago ka ba? Huwag mong titigan yon," sigaw ko. Pero hindi siya sumagot. Hindi siya gumalaw. Lumapit ako sa kanya. At nang makita ko ang mukha niya, muntik na akong mapasigaw. Nanlilisik ang mata niya. Namumula ang mga gilid. Nanginginig ang labi. Parang wala na siya sa sarili niya. "Lando!" Bigla niyang nilingon ako. Sa isang iglap, tinulak niya ako pabagsak sa sahig. "Lando, ano bang problema mo?"
Pero hindi na siya si Lando. Bigla siyang ngumiti. Isang ngiti na hindi pangkaraniwang ngiti. "Gutom ako." Sa ilalim ng dilaw na ilaw, kitang-kita ko kung paano lumabas ang mahahaba niyang ngipin, matutulis, parang pangil ng hayop. Tapos, narinig ko ang tunog ng kalansing ng kanyang mga buto habang dahan-dahan siyang yumuko palapit sa akin. Diyos ko, hindi ito totoo. Pero bago siya makalapit, biglang bumukas ang pinto at sumigaw si Marco. "Tol! Takbo!" At doon ako natauhan. Mabilis akong bumangon at sabay kaming tumakbo palabas ng bahay. Hindi ko na inisip kung may sapatos ba ako, kung nasugatan ba ako, wala na akong pakialam. Nang makalayo kami, saka ko lang napansin na wala na si Lando. Hindi namin alam kung saan siya pumunta. Hindi namin alam kung nasaan na siya. Pero isang bagay lang ang sigurado kami. Hindi na siya tao. At simula noong gabing iyon, hindi na namin siya muling nakita. Pero minsan sa gabi, kapag dumadaan ako sa lumang bahay ni Lando, naririnig ko ang mahihinang bulong mula sa dilim. "Gutom pa rin ako."